Samantala, nasa linya na natin, labing pitong pamilya na may uh, nagtatrabahong menor de edad sa Guimba ay nakatanggap po ng pangkabuhayan package mula sa DOLE. At ang detalye mula one oh five point three Radyo Natin Guimba. Ang kasama natin si Armi Carranza. Armi.
Good morning, uh, Miz Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Worth uh, twenty thousand pesos na groceries at may kasama pang tatlong kambing ang ipinagkaloob na pangkabuhayan sa labimpitong pamilya sa Guimba na may nagtatrabahong menor de edad. Mula ito sa Department of Labor and Employment o DOLE sa ilalim ng uh, DOLE Ele- uh, Integrated Livelihood Program o D I L P sa pakikipagtulungan niyan ng L G U Guimba. Isinagawa ang uh, awarding nitong Miyerkules sa mga magulang ng mga minors sa pangunguna ni DOLE Nueva Ecija Provincial Director Mylene Evangelista at Municipal Mayor Jesulito Galapon. Ayon kay Mayor Galapon, ang mga napiling beneficiaries ay mula sa rekomendasyon ng L G U at sumailalim sa masusing validation ng ahensya.
I-discuss ko po sa inyo yung alituntunin, bali pito lang naman po ito. Uh, makinig na lang rin po tayo. Bilang isa sa mga tumatanggap ng tulong pangkabuhayang handog ng pamahalaan sa pamamagitan ng DOLE Integrated Livelihood Program or tinatawag na D I L P, ako, kami ay voluntaryong sumasang-ayon sa mga alituntuning nakasaad at sa resulta ng inaasahan sa akin ng mga nagpapatupad at nangangasiwa sa programang ito. Ano ang
Worth twenty thousand na worth of grocery para sa kanila. Pero meron pang kambing. So yung pagpili na yan, yung deserving talaga na na mga working na bata na nag-aaral.
Ma'am Rosa Ito? Meron po Ma'am Rosa Ito.
So para matulungan sila, bibigyan natin sila ng konting kabuhayan. Yung mga pangalan nila, pinadala natin sa DOLE. Pagdating sa DOLE, sila na yung nagpili sa recommendation tayo kung sino-sino, then na, pinili na lang ng DOLE.
Isa ang pamilya ni Ginang Merlina Lapitan ng Barangay Macatcatuit sa pumasa sa pamantayan upang tumanggap ng package. Dati silang may maliit na sari-sari store, ngunit napilitang isara nitong nagdaang pandemya. Ang asawa naman niya ay isang truck driver pero hindi naman permanente. Dahil sa kakapusan ng kinikita, ang sixteen-year-old niyang panganay na lalaki ay naobligang magtrabaho. Kapag wala itong pasok sa eskwela, nakikita din ito ng palay at ang kinikita niya ay iniipon pandagdag sa gastusin sa pag-aaral. Malaki ang pasasalamat niya dahil napili sila na maging beneficiary ng programa. Nangako rin si Aling Merlina na ang kabuhayang natanggap ay mamahalin at palalaguin para sa kanilang kinabukasan at para hindi na kailangan pang magtrabaho ng kanyang mga anak.
Malaking pasasalamat ko po, madam, doon sa binigay pong pangdagdag puhunan ng DOLE sa anak ko po. Para po, sa sabi nga po nila kanina, pinaliwanag po nila na para po hindi na po makapag magtrabaho yung mga bata na uh, wala pa sa ustubidad. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo tulong sa amin. Palalag, at uh, asahan niyo po, palalaguin po namin itong binigay niyo. Salamat.
Okay. So, Aasahan po namin na kayo po ay mamahalin niyo po yung lahat ng binigay namin. Uh, welcome pa rin po kayo sa PESO, sa Department of Labor at sa Office ni Mayor kung sakali pong kakailanganin niyong muli. Kailangan lang ipakita na kayo ay interesado at magiging successful dyan. Panimula lang yan kung sakaling magiging successful kayo. Okay po? Kasi imo-monitor po kayo pagdating ng araw. Sige po.
At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Armi.